Napakasakit ito para sa mata ng mga Duterte, sa mata ng mga taga-suporta na itong mga taga-Davao. Masakit talaga ito. Kung naalala niyo po ang sabi ni Attorney Leni Robredo, ang totoong leader ay makikita sa oras ng mga ganito, sa oras ng kagipitan. At the lowest times or at the most difficult time, dapat talaga ay nagpapakita ang isang leader. At mukhang nakakatuwa dahil mukhang na-inspire dito etong si PBBM ang nasa Malacanang. Mukhang tinutuon niya yung sabi ni Attorney Leni Robredo. O, kalimutan na natin yon. Pero ang maganda dyan talaga ay nagpapakita nga itong First Family. Sila mismo ay humaharap sa mga tao. Anong sabi ng Office of the Vice President? Lahat naman daw ng kanilang ginagawa o ng kanilang mga ayuda ay nakaredy na. Si Sara Duterte daw ay isang leader na kayang pakilusin yung mga taong nasa paligid niya, yung mga tauhan niya. <laughs> Mga excuse na itong mga to, ano ho. Ulitin ko ha, napakasaklap, napakasakit ito sa mata ng mga Duterte. Dahil ni minsan, hindi mo makikita itong si Sara Duterte na nasa mahirap na sitwasyon para humarap sa ating mga kababayan. Kalimitan, pumupunta yan sa isang lugar at gusto niya ay special siya. Gusto niya ay may mga drama effect siya. <laughs> Pupunta ng Baclaran, pupunta ng Ifugao, pupunta ng ganitong lugar. Di ba? Yan ang gusto ni Sara Duterte. Ayaw niya nung ganitong sitwasyon. Meron daw kasing kumikilos para sa kanya. <laughs> Alright. Ito po ay sitwasyon or itong sitwasyon na ito ay noong namigay ang Pangulong Marcos ng tulong sa mga residente nga ng Cagayan na apektuhan sila ng Bagyong Marce. Ito hindi na ito kasama doon sa mga apektado ng Bagyong Kristine. Ito ay yung kamakailan lang. Sana sa puntong ito, makita natin sa mga susunod na pagkakataon si Sara Duterte naman. Dahil parte siya ng gobyernong ito. Isa sana siya sa mga gumagawa ng solusyon para sa mga problema at krisis ng ating pamahalaan, ng ating bayan, ng ating bansa. Pero ang nangyayari kasi siya po ang gumagawa ng problema mismo. Siya po ang problema mismo. Katulad nga ng sinabi ng mga ilang kongresista na sila, ang mga Duterte, ang nagiging sakit at salot ng ating lipunan, ng ating bansa. Masaklap yon. Pero totoo eh. Totoo talaga eh. Dahil maayos, mas maayos di hamak ang ating bansa kung wala sanang mga panggulo na ginagawa itong mga Duterte, itong kampo na itong mga taga Davao. Good luck.